Hello, good morning mga lalabs, mga vayots! Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao, sa mga kapwa Dabawenyo, Davao Region, sa buong Mindanao, at sa lahat ng mga Bisaya around the world. Hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. Sa mga kapwa ko rin po, OFWs around the world. Hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. Kumusta po kayo? At kung bago lang din po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like, at share. So yung topic natin ngayon mga lalabs, mga vayots, ay ito. Itong anak ni Sandro, ay anak ni Sandro, anak ni Niño Muhlach na si Sandro ay nag-file na po ng charges laban sa dalawang contractor, no, na nagtatrabaho sa GMA 7. At isingit din natin yung gustong gawing batas ni Senator Robin Padilla doon sa na kung saan ay kinuyog siya ngayon dahil doon sa urge, no, yung hilig or gusto or try ng isang lalaki na makipag ano yun, about ito sa marital status, no? Marital rape ang issue dito. So ayon dito sa Manila Times or the Manila Times, actor Sandro Muhlach filed charges before the Department of Justice on Monday. So ngayong araw na to, against two independent contractors of GMA Network. Accompanied by his father, veteran actor Niño Muhlach, Sandro accused Jojo Nunez or Jojo Nones and Richard Cruz of rape through sexual assault. Finally, we've reached this day when we're officially filing a case. Of course, there will be court hearing and hopefully soon we'll achieve the justice that Sandro deserves, his father told reporter in an interview or ambush interview. So, yon. Mahalaga po ito mga lalabs, mga vayots, no? Na kasi parang wala pang batas sa atin, no, na kapag kapwa mo gender yata ang nanggahasa sa'yo, ay hindi makukulong. So, parang ganun siguro, naiwan ko lang. Mabuti, dahil marami talaga ngayong mga kalalakihan din ang namimihasa. Itong mga, ewan ko ba kung matatawag ba silang bakla or ano. So, nasisira din po, no, yung community ng LGBTQ, lalo na may pinaglalaban sila ngayong batas para sa kanila sa Senado na kung saan ay hanggang ngayon nakatingga yun. Dahil nga nais nilang magkaroon ng kanilang sariling kung ano-ano pang mga karapatan di umano. So, pag ganito kasi, eh talagang mag-isip ka na bakit? Eh, paano pa? Kung sa ngayon pa lang marami ng abusadong mga membro ng LGBT. So paano pa kung magkaroon sila ng batas? Mas lala tataas ang ano ba ito, krimen ng panggagahasa. So maiisip mo talaga, no? So, ibig sabihin dito, hindi naman sira ulo si Sandro Muhlach na mag-file or iladlad ang nangyari sa kanya sa publiko kung hindi totoo. Di po ba? So, mabuti yon. So, doon tayo sa kay Robin Padilla. So, sana magkakaroon ng hustisya para dito kay Sandro Muhlach, no? May post dito about sa urge, no, kung saan ay binabatikos nga si Robin Padilla. So, dito makikita mo sa isang post sa Facebook ni isang Alexandra Nicole Igualada Fadriquila. Sabi niya, sa panahon ngayon, sa panahon na maraming issue ang Pilipinas, ang pinoproblema niya ay ang urge sa pakikipagtalik, no? Ito ang kanyang sinasabi o kanyang pinoproblema. Kung sino mang itong, ano, basahin pa natin na, if the husband is in the mood para makipagtalik but the wife refuses, what would happen? Inday, kung hindi ka pa nakapag-asawa siguro, or hindi mo naranasan na nabugbog or kung ano pa man nang dahil sa ikaw, sa isang babae ay hindi nakaranas, o kung ayaw ng babae, ng asawa na makipagtalik sa mister, manahimik ka, wala kang alam. Pakinggan mo kasi muna itong konteksto ni Robin Padilla, ha.
No, ang issue doon na yan eh psychosocial.
Sandali,
Kung
Legal, sa legal po, halimbawa, mapilit yung lalaki, ano yung sa legal na pwede niyang gawin? Pwede bang, "Will you help me na lang?" Gano'n na lang. Tulungan mo na lang. Hirap po pag Tagalog kasi hindi mo masabi, baka bastos ang dating. Di ba? Matulungan mo ba ako? O paano po kaya? Ano pwedeng gawin na lang ng babae talaga? No, no talaga. Bahala ka dyan sa buhay mo. Gano'n.
Kung minsan kasi yung no naman ng babae, hindi naman arbitrary, hindi naman kung minsan, for instance, pwede kung kagaya ng, well, yung instance na lasing yung asawa or under the influence of drugs, no? At gustong makipag-sex with the wife, no? Siyempre, under that circumstance, magiging violent. Hindi out of love.
Attorney, wala pong violent. Hindi po siya lasing. Out of ano lang po, of urge. Kasi ano po yun eh, no?
Normal.
Siguro naman, sasang-ayon naman sa akin ng mga taong bayan pag sinabi kong may iba talagang urge ang mga lalaki talaga. May urge talagang nandun eh. So, paano yun? Andyan ang asawa mo to serve you.
Oh.
OFW ka ba?
Nay, ano pa?
Seaman?
May tawag dito. <laughs> Mahalaga po kasi ang issue na to. Dahil dito kasi kukuha si Senator Robin Padilla ng batas na gagawin niya dahil nga sa naaabusong babae o lalaki na naaabuso doon yung lalaki ng kapwa ng lalaki, kagaya ng kaso ni Niño Muhlach kasi, ng anak ni Niño Muhlach. So ngayon, ito, sa mga mayayaman kasi, mga lalabs, mga vayots, eh walang problema sa kanila kapag ayaw ng kanilang asawa. Lalo na pag yung mga mayayaman na mga may kabit. <laughs> Mas gusto nila yon. <laughs> Yung mga politiko, no, may mga kabit na mga bata pang bibot. Ay, gusto nila yon kapag, halimbawa, kunwari, aanuhin lang asawa na gustong tatabi, tapos sabihin ng asawa niya, "Ay, ayoko, pagod ako." Ah, okay. <laughs> Hindi, walang puwersahan. Ah, kasi mayroon silang inaalagaang bibot. So, pupunta doon. Or kung wala man, pupunta sa mga club. Doon maghahanap, magbabayad para makaraos. E paano naman yung mga normal lang na mga mamamayan na walang kakayanan, magbayad ng isang babae para lang makaraos sa kanyang init ng katawan? Na kung saan ay trabaho yon or hindi naman, eh, ano yung ba, obligasyon, kumbaga, ng isang misis sa kanyang mister. Kadalasan po kasi, kahit pa nga walang kakayanan mga bit eh magbayad, marami din ngayon kaso sa Pilipinas na nanlalalaki or nambababae ang isang asawa. Proven po yan sa Pilipinas. Ang dami. O, tingnan mo na lang number 1, hindi na doon sa Philippine Statistic Authority Survey. Punta ka na lang kay Raffy Tulfo. Ano ba yung Raffy Tulfo in action? 95, 96% dyan na kanyang kasong sinutub, kabit China. <laughs> Either kung hindi nangangabit si lalaki, eh si babae, si lalaki, si babae. Bakit kasi nagkukulang? Kulang sa atensyon, lalo na pag OFW ang isa. O, minsan din naman, yung OFW dito sa ibang bansa, nanlalalaki or nambababae, ganun din doon. Ang dami dito. By my own experience, nakikita ko sa dalawang mga mata ko, naririnig ko pa ng dalawang tinga ko na tumatawag sa misteryong babae. "Oy, nagpadala ako dyan ng pira ha. Ingatan ninyo, huwag kayong gumastos masyado kasi pinaghirapan ko yan dito." Pero katabi, yung boyfriend.
First hand information kaya nakikita ko, naririnig ko dito. Kaya ito yung matibay. Dapat nga magkaroon din ng batas, no, ang Pilipinas na kapag nasa ibang bansa yung Mr. or Mrs., kapag nalaman dito sa ibang bansa na nangangaliwa siya, eh dapat lang din maparusahan, makulong pag-uwi sa Pilipinas. Kasi wala tayong batas na ganyan eh. Ilang beses ko na napanood sa Raffy Tulfo in Action. Wala. Kahit ilang babae ang nabuntis dito sa ibang bansa na nanlalalaki, na kasal sa Pilipinas. So ito yun eh. Abuso. Dapat nga magkaroon talaga ng batas na kapag ikaw ay ginahasa ng kapwa mo gender or lalaki, ginahasa ka ng kapwa mo lalaki or ginahasa ka ng kapwa mo babae, eh dapat talaga makulong. Criminal case yun. Or kapag din ang isang mister or misis na nangangaliwa na nasa ibang bansa, dapat din makulong. At kapag nabuntis pa si babae, dapat reclusion perpetua din ang hatol dyan. Okay itong kay Robin Padilla. O marami din naman talaga ang naaabusong mga asawa. Dapat pag-usapan yun eh. Eh gumawa na lang ng paraan. Halimbawa, kapag pagod yung asawa dahil sa buong maghapon, pag-aalaga ng mga bata, sa bahay, o halimbawa ilan pa yung anak mo, so tapos pag-uwi pa ng mister, nililibugan, mainit ang katawan, gustong sumiping sa misis, ayaw ng misis, so nagagalit si mister. Nahuhulo na ang ending ay nag-aaway, nagsasagutan na hanggang sa mag-away, yung iba pa nagbubugbugan. Nananakit pa yung mister, no, kapag ayaw pagbigyan. At kapag pinupuwersa mo nga naman, gahasa rin naman talaga yon. So saan nga pupunta yung isang partner, kay babae, kay lalaki, kapag ayaw, no, mag-refuse siya na siya ay tatabihan or magpatabi, no? Maganda ang batas ni Robin Padilla. Hindi lang tayo dito nakakaano, hindi lang tayo nakakapokus sa politika, sa Marcos, sa Duterte, sa isyu ng pagkain, dahil ito ay isa din itong serious issue sa ating bansa. Dahil marami talaga din ang ganitong klase ng problema. So, ano ba yung solusyon na ibibigay ni babae sa kanyang mister kapag ayaw niya? Dahil kahit aminin man natin sa hindi, real talk to, marami din namang mga babae ay nagti-take advantage na kahit hindi sila pagod, ay managdarason, dahil lalo na yung mga babae na may mga kabit na rin, may mga lalaki, ayaw na magpagalaw sa mga mister dahil <laughs> may gumagalaw na sa kanila. O di po ba, real talk lang tayo dito. So, pag-uusapan, o kung anong gawin ni misis, o sabihin na lang, Pahinga ka muna ngayon, bukas na lang, ganyan. O, sisikapin ko, hindi ako magpapagod bukas para may time tayo sa isa't isa. Ganyan, kasi itong style ni Robin kasi parang sa dinala niya dito yung sa Islam, no? Of course, kapag ikaw babae, may obligasyon ka sa iyong mister. Ganyan sa amin eh, sa Islam. So, pwede yun pag-usapan. Kaya nga, ang isa dyan kung bakit inalaw sa Quran na mag-asawa ang isang lalaki ng higit sa isa. Wala po ha, take note dahil maraming nagsasabi sa mga hindi nakakaalam, no, hindi Muslim na, or kahit pa nga Muslim, walang alam. Eh, hanggang 5 lang daw ang pwedeng pakasalan ng isang or aasawahin ng isang lalaki. Hindi po. Walang specific na numero kung ilan. Basta ang nakalagay sa Quran, pwede allowed ang isang lalaking Muslim mag-asawa ng higit sa isa. O either 5 man yan, 10, 20, 30, basta higit sa isa. No? Basta pakasalan mo, kaya mong buhayin. Yun yun eh. Kasi para hindi ka mahulog sa salitang zina or yung pangangaliwa or yung kasalanan na nakikipagtalik ka sa isang babae na hindi ka kasal. Yun ang isang rason dyan. So kaya nga inalaw yun kasi kapag yung asawa mo na isa, gusto mong tabihan ayaw, so malaya ka pupunta doon sa isa mong asawa dahil halal kayo. Yun yun eh. So ito siguro yung nais ipahiwatig ni Senator Robin Padilla. So yun, sana magawan ito, no, ng magandang batas na talagang mapaparusahan yung mga kapwa parehas gender na inaabuso, ginagahasa yung kapwa niya, halimbawa kapwa lalaki or kapwa babae, or sa mag-asawa na pinupuwersa, binubugbog, or kung ano pa para lang makipagtalik, eh, talagang dapat talaga makulong. At ikaw din lalaki, eh, ikaw din babae, kung ayaw mong pagalaw ka, eh, gumawa ka ng paraan para makaraos <laughs> si mister. O, eh, kung pwede, luluin mo na lang. <laughs> Real talk to ha, para makaraos. Or kung isang mister din naman, dapat tingnan din ninyo yung sitwasyon ng mga asawa ninyo. Kung pagod sa buong maghapon sa pag-aalaga ng anak ninyo na ilang anak, tapos bahay pa, tapos inalagaan ka pa na asawa, eh, mayroon naman ding isa pang paraan. Either si babae, o gaya ng sinasabi ko, luluin na lang niya, or magmaryang palad na lang muna si mister sa kubeta para makaraos. So, ganun na lang, para walang away, no? Yung, sana <laughs> magawan ng magandang rason, no? Kung ano talaga yung gawin ng isang asawa, ng isang babae, na kapag ayaw niya magpatabi sa kanyang mister, eh, Magawa ng paraan kung paano makaraos yung init ng katawan ng kanyang kapartner. So hanggang dito lang po. Maraming salamat. Anong masasabi ninyo dito? Comment down below. Stay safe po. God bless and bye-bye.